Ito na po, ngayon, napadaan sa isang tindahan ng kapatid. Ayan po, mga tinda nila. Uh, milk tea, fruit tea, yogurt series, yogurt series, fruit soda. Ayan po. Uh, sa milk tea, 16 oz, 28 pesos. 22 oz, 38 pesos. Sa fruit tea, uh, ganun din po. 16 oz 22 oz Tapos uh, Yakult series 16 oz 38 pesos 22 oz 48 pesos Yogurt series uh, 16 oz 59 pesos 22 oz, 69 pesos. Sa fruit soda, 16 oz, 38 pesos. At 22 oz, 48 pesos. And po. Ang tinila. Tapos, dito naman, sa price, coated thick price, 79 moho, 79. Uh, Young buchis, 49. <laughs> Ito yung combo nila na milk tea and rice. And po, save 7 pesos, 100 pesos, pesos, uh, milk tea, 22 ounce, tsaka extra large. And po, tapos, ito po yung pinaka pinakamabili daw sa kanila ang buy one take one, uh, ang buy one take na na regular hot dog with cheese, king size with cheese and pork, ang buy one take na na kanilang tinda. to rin po yung burger na buy one take taken na and pork.